Nakaranas ka ng Binigyan ng pera.
Ilang taon na siya ngayon?
Hindi, dito. Yung papadala
Birthday.
Bala, sir.
kayo.
17, may birthday rin na.
Mali. Hindi ka pa nakaranas ng oo nga, yung papadala ng doon nga yata yung sila Unday.
Yung sinabi mo.
Ala ka, binibidyoan ka.
Dito lang, dito. Ito lang, inahanda niya pag birthday.
Ay, yung mga anak mo na, ano na ang handa niyo?
Pansit. Tapos may handa. Ayun, may pansit.
Wala namang problema.
Sino yung Aling Maria? Ito, Aling Maria! Ito si Aling Maria.
Anak mo din yun ah? Hindi po, pamangkin ko. Yan po ang asawa ko.
Saan? Pag nasa labas ka, ibang maputi yung ano, ito pala kuya, sa tuwa ko na kuya. Construction. Bahay mo ito dati. Ba't kayo naglipat-lipat ka?
Birthday ko sa 24.
Ha?
Nawawala.
Sige na po. Pwede ba po?
Ano wala?
Kailan po, ano, bring your own.
Wala kaming pang ano, wala kaming pang yung bahay daw nila.
Laban ng ano ko.
Ay, huwag nang balikan niya. Gaya. Diyan lang kayo.
Unfair, ano?
You know,
Ano, karning kalabaw.
ibenta mo lang yan.
Hindi ginataan.
E ngayon, may anak na kayo. Ilan?
Isa pa lang po yan.
Ito pala? Ah, anak mo to.
Ano diyan po sa mga?
Asawa na. Ano kuya?
Ha?
Diba? Mas kamukha nga ito sa, mas magkamukha ito, no, may tinalaki, magkamukha sila, oh. Hindi. Tignan mo, magkamukha ano?
Harap ka dito, ano, Jennifer.
Kumbaga, tignan mo, mas magkamukha mga ito. Parang stepfather mo.
Hmm?
Ano, dami nyo.
Kaya na sa kabila.
Kailan yung plano anak mo na anak na ilang ang plano mong anak ba?
Hindi pa lang kumain.
Kasi kung halimbawa isa lang plano mo, di bumalik ka na kahit malaglag yung anak niya. Wala problema. No. Diyan na buo yan sa bahay na ito. Diyan na buo.
Yan.
Doon, di nakakabuo.
Naubuo po, nalalaglag lang.
Dito, nabuo talaga siya.
Ala, nilabasan kayo ng paano, pinggan.
Ano naman, masyadong ano, hindi nag-iingat kaya gayon na, na ano yung bata. Wala sa kapit. Alam mo yan sa loob niya, mga ganyan. Mga ano lang yun.
No inject.
Oh, ano lang yun kuya, kumbaga sanay na katawan lang. Wala kang trabaho ngayon kuya.
Naulan lang kanina umaga, kaya nagbuo.
Ano yung construction? Kasal kayo, di ba?
Asan?
Sa Pare, Awis. Awis.
Na-scout kasi siya ni Ria. Sabi sa akin, kaya punta natin si ano, Jennifer. So, napunta kami rito. In-interview namin kung gusto niya magjowa. Ayaw pa naman na niya, bata pa.
Bibigyan
So, dalawang dimple niya. Oh. Ne! Diyan ka sa ano, pupunta Disco Kidron? Coco? Wala. Anong bulong disco dito?
Sa taas.
Malayo pa ito. Lalakad pa siya. Ha?
Mamamasahe.
Ah, mamamasahe. Ate, yun ang anak mo sa una? Yan. Ano yung una mong boyfriend? Tapos na buo. O, paano mo di?
Unang asawa ko.
Kasal kayo sa una? Ay, hindi mo asawa yun. Kasal kayo dito? Ay, ito una mong asawa. Kasi ang ano, ang asawa, pagka kinasal na kayo, unang boyfriend mo. Saan yung unang boyfriend mo? Ba't hindi nahanap sa itong bata? Yung
Hindi ko kayang, ano nga, suportahan.
Hindi naman ito sa likod mo. Mabuti ngayon nakasundi kayo dyan. Makasundi
Kaya may kalabaw daw kung
Diyan ka na habang panahon sa bahay mo na yan.
May kanin po dyan, huwag kang mahiya.
Ne, huwag kang tumira sa bahay nila dati. Wala ka namang asawa. Wala namang malalaglag sa iyo. No. Diba, kuya? Pero yung lupa yun ito. Ano na?
Amoy saging yung ulo ko. Amoy saging.
Baka, ano, hindi ka na naliligo.
Sige, na. Sige, sige. Ay, makabalik, makapabalik siya ka.
Iwan ko na sila sa inyo, kuya. Kuya na rin bahala.
Dalhin mo.
Sabi mo na lang sila.
Dalhin ko sa Malaysia? May passport na. Pwede naman.
Jennifer. Itaw. <laughs> Jennifer.
Jennifer It.
Ay, dimple.
Tikman mo daw.
Tikman mo.
Mabiko daw.
Umalis ka dyan kay may motor.
Ano?
Ano mga kailangan
Lalo ka.
Kailangan ko sa isa pa. Ay, gilid!
Sabi ko agad sa'yo eh. Ihanda lang kasi habang nitong linya na ito.
Oo nga, arang.
Mataas pa.
Ah.
Hinila mo na sana.
Dapat hinila natin.
Oo. Hinila mo pa ba no?
Pababa.
Ron.
Hindi, hila, tulak.
Alam ko, itatapon natin.
Mahila yung dito. Tulak doon.
Hindi dapat ito. Tatapon natin.
Hinalayo. Kaya next na
Hala, Ate Roda, hala, si Rula.
Yung bahay niya, ano to?
Hindi ng bahay yan. Hindi ng bahay ko, tawag tayo. Umikot din ko sa barangay Bakit na mga lakda. Hindi na po yung anak.
Dalaga naman si Jennifer.
Wala na, abot na yung kalabaw.
Wala nga.
Mag-birthday na pati yan.
Hinahanap niya si Baliso.
Hindi tayo nakapag-chat ah. Pag pumunta tayo dito, mag-chat tayo.
Hindi. Oo, oh, din talaga yun.
Akala ko Monday pa. Nakaawa man tong isang kalingap na to.
Nakikain.
Tinatay niya ng
Balisuso.
Balisaw-saw. Meron tayong balisaw-saw.
Ayan guys, yung bahay nila, oh. Mga pobre man guys na kagaya natin. Mabuti sila natagpuan ng kalingap. Kaya blessed sila guys.
Babayaran mo. Hihiraman. <laughs> Ang bait din po, ano? Naniningil yan mamaya. Ay, naniningil din po siya pag pinapahiram.
Eh, oh, papasay mo daw. Salamat ka kay Gina.
Sila.
Ay, mali yung nagpasalamat. Baliktad. <laughs>
Balik ko na sa'yo.
Ay, wala, binayaran din.
Sobra.
Tubo.
Thousand yan.
<laughs> Tubian mo si Kuya Val 500.
Tubo ka mo 500. Gusto mo tama si Ariel.
May tubo. Ang bilis ng tubo.
Ito na agad. Kaya, maalis na rin po kami ha.
Huwag mo na bilangin.
Hindi na lakad pa po kami.
<laughs>
Balik tayo sa
Sip.
Pansit.
<laughs>
Ano yung bacteria? Ano na? Palaka. Eh, una kami ha.
Joy, kakayanin ko kaya yan, Joy?